Ayan oh, pulang-pula na naman oh. Parang si Dilmar oh, pulang-pula oh. Ay! Oh, pulang-pula. Ayos.
Ano?
Pula. Five fingers. Ayan oh, nakahuli na naman si Dilmar oh. Ayan oh, pula na naman. Pangalawa na yan oh. Ayos. Sumilang yan yan.
Ay, hindi pala. Si Boss John, nakadali pulahan.
Ayun oh.
Ayun, oh. Sayang sa akin, nakawala. Dito lang, oh.
Lalaki oh, lalaki.
Oh, lalaki, umiihi.
Umiihi.
Umiihi. Puta sa akin, nakawala. Sayang, nakawala sa akin. Laki din sana.
Umiihi.
Jesus.
Wala sa akin, laki din sana. Ayun mga bay, nakadali na naman tayo oh. Pulang-pula na naman. Yun oh. Grabe. Yun oh. Pulang-pula. Dito lang yan sa Sumilang na naman. Hapon na kumagat. Pulang-pula oh. Grabe. Aba, ito mga bay dito talaga pag kumagat to mga pulahan, ayos na. Ayan oh. Ayan mga bay, nice catch na naman tayo oh. Pulahan na naman. Yun. Grabe. Pang-ilan na to natin. Grabe, sunod-sunod na to. Ayos mga bay. Dito lang yan sa Sumilang.